Hi guys, dito na ako sa Masyad guys Si Kari Stopover Tapos yan si <laughs> Brad Philip Akala ko ako lang isa guys Nahapon pala ako sumama si Brad Philip guys yan. Kasama namin yan sa teros Panatikos Yan dito kami sa Masyad Nag ano, nag, ano na kami si Kan Stopover yan Masyad Mall yan dyan Yan, yan. Yan si, ano, si Vita. Yan si Vita, guys. Yan si Vita. Si Philip yung isa. Si Brazgalo yung nasa Pujayra pala. Hindi nakasama. Yan, masipag mga gano'n, eh. Diyan naman, guys. Tingnan nyo, guys, yan, no. May mga Indian, guys, naglalaro ng cricket, guys. Kahit mainit na, guys, ano, no. Yan yung national game ba nila yan? Hmm. Yung ano, di ba? Sa India, Basketball, no? Sa Basketball sa cricket, yan guys. dalawang group po yan guys. Um, kami guys, tamang ano lang, tamang pad. Mainit tayo sa Bonabi. Si Bro Philip. Yan. Dalawa lang kami. Wala din pala siyang pasok. Kala ko may pasok.